Punong-puno ng mga nakalimutang kayamanan ang lumang tindahan. Sumasayaw ang mga alikabok sa mahinang sikat ng araw. Si Lara, mahilig mangolekta, ay hinaplos ang isang basag na porselanang manika. Natigilan siya, nahuli ang kanyang atensyon ng isang kupas na salaming pilak na nakapatong sa maalikabok na tokador. Masalimuot ang ukit ng palamuti nito. Napansin ng matandang tindero ang kanyang interes. "Maganda, hindi ba?" Paos niyang sabi, na parang mababang dagundong. "Mag-ingat ka, may mga bagay na mas mabuting hindi ginagalaw." Si Lara, naakit ng malungkot na ganda ng salamin, ay binalewala ang babala bilang pamahiin lamang. Binayaran niya ang salamin at dinala ito pauwi, hindi alam ang kadilimang nakakapit sa makintab na ibabaw nito. Gumugol si Lara ng isang oras sa pag-aayos ng tokador at salamin sa kanyang kwarto. Tamang-tama ito. Sa kabila ng katandaan, ang salamin ay may nakakabahalang linaw. Nakita ni Lara ang kanyang refleksyon at nanginig. Parang iba ang kanyang mga mata, mas madilim. Pagtalikod niya, may kislap ng paggalaw na nakaagaw ng kanyang pansin. Isang lumilipas na anino, nawala sa bilis ng paglitaw nito, ang sumayaw sa gilid ng kanyang paningin. Tumindig ang mga balahibo niya sa batok. Iwinaksi niya ang nararamdaman, sinisisi ang kanyang imahinasyon. Ang babala ng tindero ay umalingawngaw sa kanyang isipan. Nang gabing iyon, nanaginip si Lara ng isang babae. Ang babae ay nakaputi, ang kanyang mahabang itim na buhok ay nakalugay sa kanyang mga balikat. Ang kanyang mukha ay natatakpan ng mga anino, ngunit narinig ni Lara ang kanyang mga hikbi. Damang-dama ang kalungkutan ng babae, isang nakakasakal na bigat na dumidiin sa dibdib ni Lara. Nagising si Lara na hingal na hingal, kumakabog ang kanyang dibdib. Nagyeyelo ang kwarto, ang hangin ay makapal na may matapang na pabango. Tila may malamig na hangin na nagmumula sa salamin, ang ibabaw nito ngayon ay nababalot ng condensation. May takot na namumuo sa kanyang tiyan. Hindi ito ordinaryong salamin. Naging mga gabing walang tulog ang mga araw. Binabagabag si Lara ng mga matingkad na bangungot, bawat isa ay mas nakakatakot kaysa sa huli. Ang babaeng nakaputi na nakatago pa rin ang mukha ay gumugulo sa gising na oras ni Lara. Lumilitaw siya sa mga refleksyon, isang mabilis na sulyap sa kaibuturan ng salamin. Mga bulong ang sumusunod kay Lara, malamig na hininga sa kanyang batok. Sinubukan niyang huwag pansinin ito para bigyan ng katwiran ang mga kakaibang pangyayari. Ngunit sa kaibuturan, isang lumalaking pangamba ang nagbabala sa kanya na may mali. Ang salamin, na dating isang bagay na maganda, ngayon ay pumupuno sa kanya ng matinding takot.
Isang hapon, habang nagsusuklay ng kanyang buhok, napansin ni Lara ang isang kakaiba. Ang kanyang refleksyon ay gumalaw ng mag-isa, ang mga labi nito ay kumurba sa isang malupit na ngiti. Umikot si Lara, ngunit walang laman ang kwarto. Gumapang ang takot sa kanyang kalooban, sinasakal siya. Nakulong siya, ang bawat galaw niya ay binabantayan ng isang hindi nakikitang nilalang. Ang salamin na dating isang portal sa kanyang sariling refleksyon, ngayon ay tila isang daanan patungo sa isang bagay na malas. Lumamig ang hangin, ang amoy ng nabubulok ay pumupuno sa kanyang ilong. Hindi na siya nag-iisa sa sarili niyang tahanan. Desperado, tinawagan ni Lara ang kanyang kaibigang si Ina. Si Ina na may mahaba at itim na buhok at matalim na titig ay may kakaibang kakayahan. Nakikita niya ang hindi nakikita ng iba, nararamdaman ang mga alaala ng nakaraan. Si Lara na nag-aalangan noong una ay pinagtapat kay Ina ang mga kakaibang pangyayari. Matiyagang nakinig si Ina, ang kanyang maitim na mga mata ay puno ng pag-aalala. Inilagay niya ang kanyang kamay sa braso ni Lara. "Huwag kang mag-alala," sabi niya, mahina ngunit matatag ang boses, "tutulungan kita." Si Ina na nakasabay sa mundo ng mga espiritu ay naramdaman ang nagyeyelong hawak ng isang masamang nilalang. Ang salamin ay hindi lamang minumulto. Ito ay isang kulungan at si Lara ang bilanggo nito. Dumating si Ina sa apartment ni Lara, seryoso ang kanyang mukha. Mabigat ang hangin, makapal na may nakakasakal na enerhiya. Si Ina, alerto ang mga pandama, ay agad na naramdaman ang presensya ng isang nakakulong at galit na espiritu. Maingat siyang lumapit sa salamin. Ang ibabaw nito ay umiikot na may mga anino, isang vortex ng nakakulong na enerhiya. Pinikit ni Ina ang kanyang mga mata, tinutuon ang kanyang isip. Sinaliksik niya ang kasaysayan ng salamin, binabalatan ang mga patong ng oras at sakit. Mga imahe ang kumislap sa kanyang panloob na mata. Isang dalaga, ang kanyang mukha ay bakas ng kawalan ng pag-asa, ay nakatayo sa harap ng salamin. Ang pangalan niya ay Isabel, at nagpakamatay siya noong panahon ng malupit na pananakop ng mga Hapon. Nakita ni Ina kung paano ibinuhos ni Isabel sa kanyang huling sandali ang lahat ng kanyang sakit at galit sa salamin. Naging nakakadena siya rito, hindi makaalis. Ngayon, makalipas ang mga dekada, nakita niya si Lara bilang isang paraan palabas. Plano ni Isabel na gamitin ang buhay ni Lara para makatakas sa kanyang bilangguan. Iminulat ni Ina ang kanyang mga mata, ang kanyang tingin ay nakatuon sa umiikot na vortex. Kailangan niyang kumilos ng mabilis. Lumalakas si Isabel, kumakain sa takot ni Lara. Alam ni Ina na ang pagbasag sa salamin ay magpapalaya kay Isabel, ngunit ito rin ay hatol sa kanya na gumala sa mundo bilang isang hindi mapakali na espiritu. Kailangan niyang makahanap ng paraan para palayain si Lara at tulungan si Isabel na makatagpo ng kapayapaan.